Bukod sa malinaw na tubig, dinarayo rin ang isang talon sa Lasam, Cagayan dahil sa mga rock formation nito. Ang bato kasi sa tabi ng Tallok Falls, mistulang korteng mukha. Ano sa tingin nyo? Mukha bang bato? Mukha bang tao? Halos katulad daw ito ng Moai statue sa Eastern Island sa Chile.
At sa Cagayan naman, matatagpuan malapit sa talon ang batong kawangis ng mga estatwa sa Easter Island sa Chile. Ating saksihan.
Tuloy-tuloy lang tayo hanggang sa Lasam, Cagayan.
Tatawirin natin itong malalim na Zinundungan River.
Di biro ang 2 oras na lakad, pero sulit naman pag narating ang kakaibang tanawin. Ang bato kasi sa tabi ng Tallok Falls, mistulang may korteng mukha at kawangis pa ng mga inukit na estatwang bato sa Easter Island sa Chile.
Mistulang korteng mukha. Ano sa tingin nyo? Mukha bang bato? Mukha bang tao? Halos katulad daw ito ng Moai statue sa Eastern Island sa Chile.